Salamat po ha. Ah, kahit natatakot po kayo, nag-offer po kayo ng pagkain na kamote. Salamat po. Ayan po, nahihilo po ako, Nay. Grabe, Nay.
Tubig pa naman sa ingat nakakaawa.
Salamat po, Nay. Nahilo po ako dahil po sa sa gutom na po. Sorry po, Nay. So, ayan po mga kalingap, mga kabayan. Welcome back muli sa ating munting channel, Juan T V Vlogs, and my Facebook page, Juan T V Vlogs also, and my second channel, Kalingap Juan. So, ngayon pong bayan, nandito kami. Kasama ko po si Tol uh, Kalampitos T V, no? Siya yung naghawak ng camera natin ngayon. Thank you, Tol. Salamat, Yoyo. Isa nating idol din yan, dati pa. So, maraming salamat at ngayon po, magdadala kami sa isang pamilya ng ayuda po. May dala tayong ten kilos na bigas ngayon and siyempre magbibigay tayo ng kaunting cash para po sa kanila. So, nasa bundok po yan. Uh, lalakarin po namin almost one hour pa po. Uh, samahan nyo kami mamaya, no? Yung paglalakad namin. And siyempre, magdi-disguise tayo. Uh, kuhain natin loob nila kung ano ba yung gagawin nila kung nakakita sila ng isang pulubi. Para pong ganito. Let's go! So, ayan po mga kalingap. So, let's go. Samahan niyo po kami. And let's go!
Pupunta po tayo na tutulungan ni Ato. Ayan si Ato, Ato, Ato. Bilang disente.
Opo.
Kanan kaliwa.
Opo. Diretso po. Saan yung daan? Saan nakalimutan ko na yung daan? Sige, dito yata daan.
Kaliwa, kanan.
Diretso. Oo, diretso.
Kaliwa.
Diretso dyan, dyan. Diretso dyan. Dyan. Sige. Baka mahulog ka.
Ha?
Baka mahulog. Diretso.
Di ba mahulog sa iba? Huwag lang sa maling tao.
Tama, tama.
Alam ko yun. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Bayabas. Ikaw lang bayabas.
<laughs> Ayan, salamat po kay Vito. Talaga napakasipag talaga.
Bayabas.
Salamat po. Sinamahan tayo dito.
Sanay po tayo sa mga ganito mga kaibigan.
Siya po yung pinagpasan po natin muna ng bigas. ten kilos man po yan. <laughs>
Walang bayabas. Naghanap ng bayabas.
Naghanap ko ng bayabas? Yan po yung mga, sila po yung mga kauna-unahang vlogger po dati ng Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang.
Hello po.
Kalampitos T V. Uh, Batch one ng Kalingap Park. Oh, medyo malayo po yan.
Pwede na rin pala ito.
Oo, oh, pwede. O, yan.
Pwede na.
Nagkakat po yung ating video kasi po malayo po yung ating puntahan. Pag pinuno po natin yung full video.
Tatawid po tayo ng palapa.
Ha? Mm, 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 mm. <laughs> Sige lang po, Kuya Bito. Diretso lang po.
Wala pala talaga.
Halos isang oras po yan, Kuya Bito. Lalakarin po natin. Tapos damuhan po bulasan. Huwag po dyan.
Ha?
Mahulog po kayo dyan. Huwag po dyan. Ilog po yan.
Ilog, sapa.
Opo, sapa po yan.
Impact.
Tang tinat-tanat.
Kurang. Ha?
<laughs> Kuragsing.
Kurang.
Kuragsoy. Uh, uh, uh.
May tigbak.
Tigbak yan tawag yan, no? Ay, magtsurya ka ng tigbak.
Noong unang panahon kasi mga kalinga, ang kaya pa tinawag na tagbak siya. Kasi, ano siya, hindi pinapansin ng mga tao.
Ay, ganun.
Kaya tagbak. Tag, ang pagbabalik. Tagbak.
Tagbak.
Bak.
<laughs> Sabihin mo kasi.
Ay, ang pagbabalik. Tagbak.
<laughs> Tagbak.
Panahon ng pagbabalik.
Yun.
Tagbak.
Ay, tama, tama.
O, di ba? May tag-ulan, tag, uh, tag-ani, yan tagbak.
Oo. Araw. Oo.
Pagbabalik, panahon, panahon ng tag.
Pag,
Pag sinabi natin, ano, ng pag uh, panahon ng tag-ani, ang tawag doon, tag-ani.
parang kanta.
Ah, uh,
Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot.
tag-ani. Yan po, tagbak, tagbak, pagbabalik.
Tag-ani.
Ay, may hinog.
Mahinog. Ito, nakita ko siya ng hinog. Binaba ang bigas. Nakita ng hinog na tabak.
Wala ka dyan. Baka may hinog ka.
O, ayan na.
Hmm.
Ay, hinog nga.
Sarap. Gusto mo?
Eh, sige lang.
Hindi ka nakain ito.
Kumakain po, pero ang dami kong hapong hawak eh. Paano po kumakain po eh?
Subukan kita. Hati tayo, hati.
Ayan po, tagbak.
Oh. Pero sabi nila, gamot daw to sa...
Sige po.
Oh.
Ano po yan?
Mm, subo, subo.
Ang subo.
<laughs>
Mmm! Up! Namis, namis, no?
Mm. Sarap. Wala na.
Ano lang.
Ngabitin.
Mm.
Uh.
Parang may pagkalasa po siya ng bayabas.
Sarap na sarap.
Mm.
Ay, wala, hindi pa hinog.
Hindi pa. Kulay green pa eh. Pag kulay dilaw, hinog na yan.
Gamot to.
So ayan po, shoutout po sa inyo lahat ha.
Ganang yung bridge.
Yang Bridge. Pamahulog ka ha. Pamahulog ka. May dala kang bigas.
Di baling mahulog dito, huwag yung kumaligtao. Ayun.
Mm, may dala kang bigas.
Ito may kamera.
Kaya, baka madulas yung ano mo.
Kaya?
Sigurado?
<laughs> Sigurado? Pag nadulas yung paa, pag <laughs> ihagis ko yung cellphone.
Ha? Hindi pala mahulog wala.
<laughs> Huwag lang yung cellphone.
<laughs>
Oh, tabi-tabi po. Ay, may isda.
May buhaya.
Saan?
Ay.
Sa aming dalag dyan.
Ay,
Sa hito. Ah, mam- mamingwi tayo dyan.
mamaya.
Sige.
Pagbalik natin.
Sige. So, ayan po, mga kababayan.
Ano, lobos mo? Itagbak.
Upo, naubos ko. Masarap eh.
May ma ma ah, marang-arang.
Ay, hindi na pa tayo naglalakad eh. Saan? Pagbalik natin, kuhanin natin, kuhanin yan.
Mamaya na.
Oo. So, ayan po. Abangan nyo yung ano, yung pakipag-usap natin at pag uh, disguise po natin sa isang pamilya po dito po sa gitna po ng bundok.
Mabiking. Saging. Saging.
Ano?
<laughs>
Saging. Tingnan po natin kung ano po yung gagawin nila sa atin.
Ang dami saging nagbulok ng ano. Atin.
Oo, ayun, bulok na nga lang.
Sayang.
Na ganito po yung ayos natin. Ano?
Wala pa.
Ay, hindi, malapit na. Dito, di kaliwa. Si <laughs> malayo pa daw.
Hindi
<laughs> Hingal ka na? Oo, kaliwa. Yan.
May baka may daanan dito.
Aray. Wala.
Di na ng tao dito.
Hindi rin tao.
Sino ba pamilya?
Bundok ay. Ha?
Pamilya punta natin.
Hmm, isang pamilya.
Kawawa.
Sobra. Yung bahay nila, ano na, magigiba na rin. Ay, may ibon.
Saan galing?
Sumag- Nakita mo? Bulipad?
O para may pugi.
May pugad yan dito.
Saan galing?
Dito. May pugad yan. Dito yun, oh. Diyan sa may, sa may saging.
Baka nang inain lang.
Hindi. May pugad yun dyan. Ba.
Hinanap yun. Kay tagal. Wala.
Wala, tara. Baka kung ano meron dyan.
Ba may pick in.
Mm-hmm. So, ayan po.
Ayan na experience po natin. Ito na experience natin yung ano. Ah, uh, minsan pala solo ka lang pumunta rito.
Solo lang.
Ayan, grabe. So mga kalingap at uh, yes, supportahan po natin si Kalingap Kalingap Juan Ato Juan T V Vlogs. Maraming salamat po. At syempre sa inyong lingkod, maraming maraming salamat. Medyo malayo pa pa. Ilang anong oras pa to? thirty minutes na lang.
Siguro, mga thirty minutes. Kasi nakaka thirty minutes na tayo eh.
Ayan. Oh, isang oras talaga.
Higit, oo.
Hindi pala nagbibiro si Ato. <laughs>
So, ayan po. Salamat kay, ano, kay Yoyo po. Kay uh, Bito, Kalampitos T V.
Yo, yo.
Ayan po, tingnan niyo po yung tsura ni Juan T V. Ayan.
Ilalagay ba sa uli? Sa uli.
Opo, opo. Ayan. Ah, pwede na rin yun. I, ano? I, ano natin habang naglalakad. Oo. So, ayan po. Ano po, ayan na uh, pinakita ko lang din po sa inyo yung yung Nilalakad po, no? Ay, na, ano na po, eh, mamaya. Mag-aaral po tayo bago dumating doon. Na, na, na po sa pawis yung mga ano po natin sa mukha, ano. So, shout out po. Maraming salamat po sa lahat po nanonood sa ating vlogs, no? Hindi sa Pulubi Prank natin na naman. And sabi ko nga, kuhain natin loob nila. Kung ano ba yung gagawin nila. Dito tol, kanan tayo. Kung makita po sila ng kagaya natin.
Pag kinuha mo yung loob dun, di mabubuhay.
Ha?
Pag kinuha mo yung loob, kawawa naman.
<laughs> Ayun. Ayun po. So, picture tayo, picture. Picture tayo, picture. Yun. <laughs> Ayun po. Alright. Alright.
<laughs> The word.
Alright. To the world, rock and roll to the world. So, ayan po.
Kay Boys Mission.
Three birds on mission. Isang pamilya po sa gitna ng bundok. Yan. Tapos, yan po si salamat kay Tol Kalampitos T V. Ayan, di raw po biro talaga.
Ibang sako po yung dala.
Parang si parang si Kalampitos T V din po, no. Lahat po ng mga vlogs niya, kung napanood niyo po yung pinupuntahan niya.
Lalayo.
Grabe.
Tabing dagat.
Sobrang lalayo po.
Ba, uh, tawid dagat.
Tawid dagat pa minsan pinagawa niyan. Ganyan po yan si Tol Kalampitos. Kaya nga po sabi ko, dati pa, eh, siyempre halos karamihan po ng Kalinga Partners po ng mga Batswan, ay siyempre idolo natin dahil nga po sila yung nauna na naging ano po na charity. So hanggang po ngayon tuloy-tuloy si Tol Kalampitos. Marami po kaming ano, maraming kami na-upload na behind the scene po na magkakasama nila Boss Kalinga, Prab K-Boys. Eh, yun po ay kumbaga kasama tayo doon dahil nga po meron tayong ginagampanan na mga rules po and sa K-Boys po. Ano tayo, tol? Tama ba yung dadaan ako?
Kami na dala tayo.
Tama. <laughs> Tama ba yung dadaan ako? Ayan, pero hindi po nawala yung charity sa atin kasi nga po. Wala.
Wala.
Di ba yata to?
Kalimutan mo na lugar.
Kalimutan ko.
Pero may daan ibig sabihin may bahay.
Siguro.
Parang bihira lang na maglalabas dito.
Oh, ay, ay, huwag ka na maingay. Huwag ka na maingay. Tatago tayo. Ayan. So, tol Bito. Ayun yung bahay nila, oh. May puro trapal.
Ah, oo, ano.
May puro. Ayan, dito. Oh. So, ayan, oh. So, magtatago ka doon sa may saging.
Bagong labas.
Bagong laba, no? May mga damit. So, ayan, magtatago sa may saging.
Maigi muna ako.
Sige, ka muna. Mga kalingap, no? Salamat po sa inyong pagsama. Nandito na po tayo, mga kababayan. Ayan po bahay nila, oh. Sa kabila po, may tagpi-tagpi tapos yung may yero po sila, ilang piraso. Isang pamilya po nakatira po dito, mga kababayan. So, ayan, dito po tayo sa medyo malayo kasi papahawakan ko po kay Tol uh, Bito yung camera natin, ano, mga kababayan. So, salamat sa inyo po pagsama. And, ano, mag-disguise uh, na po tayo sa kanila. Let's go!
Tao po! Tao po! Ay, hello po, nana. Na, nagugutom po ako, nanay. Naggaling po ako dun sa malayo po. Tapos nagpasok po ako dito po. May bahay po pala dito. Sa inyo po bahay po ito? Nagugutom po ako, nay.
Ay, meron po kaming kamuting kahoy dito nilalaga. Nakain ka po kaya ano?
Kamuti po. Opo.
Ay, nandyan po na.
Mayroon po.
Meron.
Sino po sila? Natatakot po.
Ha? Natatakot ka sa akin? Ba't ka natatakot? Hmm? Natatakot ka sa akin? Ba't ka natatakot sa akin?
Kasi po ngayon ko pa lang po kayo nakita.
Babait na naman ako.
Tatakot po ako pero naaawa po ako sa inyo.
Salamat. May pagkain po kayo, ate? Ha?
Meron po.
Ano nyo?
Kamuting kahoy po.
Kamuting kahoy. Gutom na gutom na po kasi ako eh. Kasi ano, naglayo po nilalakad ko. Nahihilo na rin po ako. Sobrang nahihilo po sa gutom. Salamat po ha. Ah, kahit natatakot po kayo, nag-offer po kayo ng pagkain na kamuti. Salamat po. Ayan po, nahihilo po ako, Nay. Grabe, Nay.
Tubig, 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 nakakaawa.
Salamat po, Nay. Nahihilo po ako dahil po sa sa gutom na po. Sorry po, Nay. Dito lang po ako napunta po kasi po, marami po ako dinaanan po doon. Nahilo po ako, Nay.
Upuan. Dali mo dito yung baso.
So, ito po yung tubig niyo po.
Eh, salamat, be. Ang bait mo. Ano pangalan mo?
Princess po.
Princess. Ang bait niyo naman, Princess. Salamat.
Nanginginig ka na po kuya sa gutom.
Opo, kahit po tubig lang, okay na po ako. Luto na po yung kamote.
Tingnan mo daw kung luto niya. Dali.
Salamat, ang bait mo. Ilang taon na po si Princess?
Dose po.
Dosi. Nag-aaral po siya.
Nag-ano na po, naghinto po siyang pag-aaral.
Naghinto po.
Hmm.
Bakit po siya naghinto?
Huli po siya ng mga ka-eskwela na mara, ano na daw po, dalaga na daw po ay hindi pa daw po, dalaga na daw po, grade three pa lamang.
Ganun po. Kawawa naman po si Princess. Ma ma mabait naman po si Princess.
Hmm, mabait na.
So, salamat po sa ano po sa tubig po ha. Ayan po. Salamat po. Ayan, nanay. <laughs> Ano lang po? Ano lang po? Prank lang po 'yon. Nag, nag ano po kami, nag-experiment po kami kung ano po yung uh, ako po si Juan. Di niyo po ako nakilala.
Kita nakilala yung damit mo po ay.
Pero willing po kayong tumulong sa kagaya ko na pulubi.
Oh,
Bakit po naiyak po kayo?
naawa lang po ako sa iyo.
Salamat po. And kay Princess, salamat. Ako po si Juan, yung dati po pumunta sa inyo. Di niyo talaga po ako nakilala?
Dito ka na po. Um,
Okay lang po, okay lang na. Di, di niyo talaga po ako nakilala?
hindi po na, hindi ko tingin yung damit mo po ay.
<laughs> Ayun po, kaway po kayo, ayan.
Ha?
Ay, Princess, halika dali.
Kanina pa ako nakatapat dito.
<laughs> Ayan. Ay, Princess, ayan.
Ayun.
Ay, yung camera, kaway ka, Princess.
Ay, si nanay.
Oh, ayan.
Naawa po ako eh.
Ay, may pusa pa tayo.
Ayan, may pusa ka.
<laughs>
Ang ganda po ni Princess, oh.
Kung ano.
Pero dahil nga po sa ano, uh, paputol-putol yung ano yung kanyang pag-aral, binubuli siya sa school. Dahil ano yung ilang taon ka na, Princess?
Dose po.
dose. Hmm. O, kumusta kayo dito?
Na ito po, na
Ah, bakit po dalawa lang po kayo dito? Wala po si tatay?
andyan lang po nagkukuha po ng pagkain po ng ano namin.
Pagkain po ninyo?
Mm-hmm. Ang kinakain po namin ngayon ay kamuting kahoy lang.
Saan po siya? Kam kamuting kahoy po? O kamuti? Ano po yung kamuting may taas po? May bagin po?
Yung ganyan lang po.
Ah, ito pong ganito, yung gumagapang. Yun lang po ang pagkain ninyo?
Nagpa Nagpasok nga po yung isa ko ay ano, nakikain lamang dyan sa ano, at wala kaming bigas ngayon. Ang ulam po ay asin.
Kawawa naman sila nanay. Grabe. So,
Di nga po ito nakapasok bata ko.
ay, yung isang bata din, di rin po nakapasok. Bali na ano, may dala ako sa inyo. Ah, uh, bigyan na namin kasi maghahapon na. Yung bigas po, may dala ko ten kilos. O para po sa inyo, saglit lang, dyan lang po na kayo na yan. <laughs> Oh. Ito na eh. <laughs> May dala po kami, ten kilos po ito.
Mm-hmm.
Ha? O, kilos na bigas po yan. And, ah, uh, sige, tapos ito po, bigay ako sa inyo para kahit paano po may, may pandagdagan. Meron po kayong magkano to? five. Ayan po. Oh. Hawakan nyo po para pandagdag po sa inyo, ha?
Mm-hmm.
Ayan. Salamat po sa lahat po na nanonood. Sobra. Na-pressure din po kanina kasi po si nanay kinabahan sobra dahil nga po umiyak siya dahil nung natumba tayo na nag nahilo. Grabe po, ang bait. Salamat nanay. Ano pangalan mo ulit po nanay?
Beatrice po.
Ang, uh, uh, Nanay Beatrice. So grabe po mga kalingap. Ano dyan na po pala isang bata? Asa na tumatakbo?
Si
Nasa loob. <laughs> Saan galing sa likod?
Ay, ayun, ayun, si Buknoy.
Uy, yan si Buknoy.
Buknoy!
Jesus. Ayan, salamat. O yan po, sige. Ipasok natin dito.
Maraming sa maraming salamat po.
Upo, saglit lang. Tingnan natin yung ano mo. Ayan. Thank you. Thank you, tol. Ayan. Yun, si B. <laughs> Ayan po, nag-ako ng camera natin. Ang galing! Grabe, thank you. Kalampitos T V. Kay Vito, thank you so much sa iyo, tol. Salamat.
Maraming salamat po.
Grabe suporta. Ay, ayan. Ayan, oh, oh, ayan, princess.
Ah, matalim, matalim dyan, ano?
Anong niluto mo? Ha?
Kamote po.
Kamuti, asan? Patingin. Niluto mo.
Ayun po.
Doon ka doon.
Sige daw, sama mo daw ako.
Doon ka rin.
So, ayan po mga kalingap. Dito po yung bahay nila, oh. Sa bahay nila nanay, nila princess po, no? Na takipan lang po ng trapal, yung bubong, mga kalingap. So, puntahan po natin si princess.
Ay, pwede.
Ayan.
Ay, ito po.
Ayan, princess. Hello, princess. Ito po yung banggirahan nila, mga kalingap. And, oh. Ay, niluluto mo yung kamote.
Opo.
Ay, sayo mo kanina? Ha?
Kamote.
Mm. Ano yung kinakain lang kinakain ninyo?
Mhm.
Grabe, princess. Ilang yung kinakain ninyo, princess?
Mhm.
Grabe. Saan ka natutulog dito?
Doon po sa loob.
Sa loob. Ayan. Ito po, oh, kamote. Yan, pina yan, maluluto na. <laughs> Mabuti may tanim-tanim kayo, ano?
Mhm.
So, wala talaga kayong bigas.
Wala po.
Wala. So, buti nagdala ako ng bigas, ano?
Mhm.
Halika, princess. Pakita raw, princess, yung pinatulugan mo dito. Bakit wala kayong pinto? Sa likod may pinto. Dito sa harap, wala.
Di pa po naayos yun po.
Ha?
Pinto.
Nasira yung pinto. Ayan. Ah, dito ka natutulog. Sige.
Ang dami.
Ayan, dito po si, dito kayo natutulog, princess.
Opo.
Oh, ayan, butas-butas na rin po, mga kalingap. So, ayan. Mm. Walang kuryente dito, dito, princess.
Wala po.
Wala kayong kuryente. O, ayan po, butas-butas na po, oh. Ayan. Tapos wala pong ano dito. Walang pinto. Bakit na wala po kayong pinto, Nay? Halika na, princess. Ba't na wala kayong pinto?
Hindi makapasok dyan walang pinto.
Ha? <laughs> Tumira.
<laughs> Hindi makapasok dyan walang pinto.
<laughs> Ayan po, nag, nagkukupras na siya. Pabira yan.
<laughs> Naglulukad agad.
Nagulukad agad.
Pinanatong ko mga kasamahan nito.
Binata mo na? So, ayan po, mga kalingap. <laughs> Salamat. Eh, princess, salamat ha.
Mhm.
Hindi ka na nag-aaral?
Di po.
Kailan pag sa pasukan gusto mo mag-aral?
Ah, nagtigil na po siya.
Nag, nag, nagtigil ka na?
Nagtigil po siya.
Pag sa pasukan, anong grade mo na?
Grade four po.
Grade four. Gusto mo mag-aral? Prince, princess? Gusto mo mag-aral, princess? Huwag kang mahiya. Nabanggit kanina ng mama mo, binubuli ikaw sa school.
Mhm.
Bakit ka binubuli?
Opo.
Dahil sa?
Meron.
Dahil sa mahirap yung buhay ninyo? Ganun?
Mhm.
Ha?
Ito po binubuli siya.
Ano na daw po, ay dalaga na daw po ay mga grade three pa.
Oh, ilan taon ka na ba, princess, ulit?
Pa lang.
Kasi po.
twelve years old pa lang eh. Oh, mag-aral ka. Ha? Sayang kasi alam mo yung education, yun yung kumbaga, ganito yung buhay ninyo dito sa bundok, yun yung may papamana ng magulang ninyo sa inyo. Di ba?
Mhm.
Malay mo, balang araw, ano bang gusto mo maging, ano, pagka laki mo? Maging?
May ano po kayo?
Nurse po.
Maging nurse gusto mo? Bakit? Maging, na, bakit nurse?
Po pala kayo doon.
Para po matulungan ko si Papa at si Mama.
Po dito.
Hmm, sige. Sana sa pasukan mag-enroll ka ha.
Kaingin. Kubo-kubo.
Yan, sa mga nanonood sa atin po, sana may makatulong din sa atin para kay Princess.
Yung bubong niyo.
Pag-aaral niya rin po. Sayang po, no?
Galing kayo.
Sana makapag-aral siya. At huwag mong intindihin yung ano, yung mga sabi sa'yo, dalaga ka na, grade three, grade four ka pa lang sa pasukan.
Malayo.
Huwag mong intindihin yun ha. Intindihin mo yung makapag-aral ka. Hindi pa ang hulihan lahat, twelve years old ka pa lang ha, Princess.
Hindi makakuha ng
Ayan. Sige. Salamat ha. Ayan, Nay. So, sana Nay, pag ano, no? Kahit kaya, na, kaya naman po mapag-aral sila.
Kaya naman po.
Ah, kaya naman. Saan po kayo kumukuha ng kagaya niyan ngayon?
Mm.
Kinakain nyo, kamuti.
Minsan po, mapako daw po sila.
Nagpapako.
Mm, mapabili na naman silang pako.
Ah, pagka nanguha po sila ng pako, pag naibenta po yung pako, meron po kayo na ibibili ng bigas.
May nag-o-order nga po yung maestra ng isa kong bata na apat daw pong tali at bibilhin daw po at pambiling bigas.
Ayun. Ayun. Buti po yung gayon, ano. So, salamat po sa mga nanonood sa atin, sa mga ibig po mag-share ng blessings po kala nanay. Ayan, kontakin nyo lang po ako sa aking Facebook page, Juan T V Vlogs po, ano.
Mm.
Mag-iingat kayo ito parati, ha.
Mm po.
And sa susunod, pagbalik ko, ayan, ten kilos yung dala ko. Um, medyo malayo yung dala ka rin, ay almost ano, almost, uh, almost one hour yung nilakad namin, ano.
Mm po.
So, nakakaya rin kasi kay, kay ano, kay Tol, ito.
Mm.
<laughs> Kay Kalampitos T V po.
Ah, nagutom.
Magbuhatin na po natin twenty-five kilos. Pero susunod po, nagutom.
Nagutom.
<laughs>
Ah. Mm.
Pero sa susunod po, magkasama pa kami para may tagabuhat. Kahit twenty-five kilos yung madala ko sa inyo.
Mm.
Para kahit paano pang isang buwan na allowance ninyo. Ano? O di man umabot, basta meron ako na ibabot sa inyo.
Ay, mm po.
And yung counting cash na ibigay ko para pambili nyo, pangdagdag sa baon. Ano?
Mm.
Ayan. Salamat sa mga nanonood po sa atin. Thank you po. God bless. Pero umiyak talaga kayo.
<laughs> Naawa po ako sa iyo kanina.
Gra- <laughs> Thank you po. Thank you po. God bless. Princess. Say bye-bye.
Bye-bye po.
Ayan. God bless po sa inyo lahat mga kalingap, mga kababayan. So, thank you so much. Salamat din to po kay Tol Kalampitos. Ayan. Thank you. Halika, baby, Princess. And thank you po sa lahat po nanonood. At sa, sa mga ibig po mag-share po, sabi ko nga sa ating uh, binlag ngayon, just P M sa, to my uh, Facebook page, Juan T V Vlogs. Maraming salamat siyempre kay Boss Kalingaprab, kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs. Sa lahat po ng viewers, no? Kay Ma'am Jack Tapia Matubang, salamat din po. And sa K-Boys, mga K-Boys, sa mga Kalinga Partners, at sa lahat po ng is na nanood sa atin. And sabi ko, kung may magpapaabot, just P M lang po sa akin. Makakarating po yun sa kanila. Maraming salamat po. God bless to everyone. I love you all. Bye-bye. Bye-bye. Say bye.
Bye po.
Bye-bye po.
Ayan.
Salamat po.
Salamat po.